Ako? Hello?
Ako.
Ako?
Ang nagwag.
Hello. Ayan, ah, si Melai kasi nakasama ko na siya sa Banana Split. So, alam na alam kong mabait siyang kasama, katrabaho, kalog siya. Hindi, kumbaga walang ano sa, walang, walang, um, walang masamang tinapay sa kanya.
Penging pera, Gcash mo kami ha.
At higit sa lahat, mar- ma- magaling siya, kumbaga sumusunod siya pag sinabi mong, me, parang mas, um, eto ang tama. Kahit pa sa banana, nakikinig siya, marunong siya makinig. At sobrang bait niya talaga. Eto walang halong bola, ma- di ba, Me? Oo, at sa, sa banana kasi siya yung <laughs> type na laging pwede mong gawing joke, pero hindi siya mapipikon. So ako, alam ko ng katrabaho na mag- magiging magaan yung trabaho namin dahil ang kasama namin si Melai.
Yes.
Ah, how about you? You? You?
In, in terms of ano ba, dancing ba, nakaka-level up ba siya?
Ay, oo naman. Parang magka-level na kami.
Wow! <laughs>
<laughs>
Yes, yes. Big check.
Tayo. <laughs> Naubusan na sasabihin. Ayan, syempre, oh, ah, gusto namin magpasalamat, kaming buong SexBomb, na ah, kinuha niyo po kami dito sa endorsement na to. Sobrang blessed kayo sa amin and of course, yung mga tao dito. Sobrang blessed kayo sa amin. Blessed na kami sa inyo also. Kasi talagang ah, yung ah, tawag ng plataforma ninyo is talaga makakatulong talaga sa mga tao. So sabi nga, saan, saan ba yung lugar mo? Yan lang ako sa ano, yung malapit sa A B S. Ah, mahina signal ko. Pakikabit mo yung ano namin. Converge kasi nandun sa lugar namin eh. Kaya, sobrang thank you po.
Sana si Kuya hindi nagsalita.
Thank you talaga.
Thank you very much.
Thank you for that wonderful question. <laughs> um, sa totoo lang, um, medyo hindi po kami mahihirapan dito at masayang-masaya kami kasi nakaka-connect kami ng mabilis kasi ang SexBomb naman ay kilalang masa. So, mas madali sa amin na makakonect sa mga sa mga taong nangangailangan, lalo na yung mga ginagawang project na sugod bahay. Talagang binabahay-bahay namin sila, sinusugod namin sila para talagang makakonect sa, kami sa mga nangangailangan. At yung mga tao doon, hindi kami nahihirapang mag-hi, hello, kasi alam niyo naman ang pinanggalingan ng SexBomb, hindi po kami galing sa marangyang pamilya talaga. So, madali po sa amin lahat ng mga kailangan namin gawin kapag sinabi ng mga boss namin na magsugod bahay kayo, magsusugod bahay po kami, agad-agad. At kung kailangan kabitan sila, pati kuryente, gagawin po namin. <laughs> Hindi. Internet lang po. Opo, oo. Kaya, ayun po, maraming salamat po.
Melai, happy birthday, Melai! <laughs> Thank you na imbitahan mo kami. <laughs> Charot. Hindi, si Melai kasi nung una naming nakatrabaho, nung shoot nito, sobrang napakabait. Siyempre, nailang kami. Sa totoo lang, ito yung first sa akin collaboration with A B S. <laughs> So, from G M A, A B S, Bahay to Bahay, first time. At sinabi ko sa kanya na lagi ako nanonood ng P B B Collab. At aminado naman ako. And kung paano niya kami pinakisamahan, kung paano siya, um, ang bilis niyang makisama sa amin. Nagpapatawa siya, pinapagaang niya yung kahit nakakapagod. Hindi kasi madali yung shoot and everything eh. Kasi shoot namin siya sa kalsada, di ba? Mainit, tapos naghahabol kami kasi baka umulan kasi rainy season na, et cetera, et cetera. Pero pinapasaya niya kami lagi. Kahit na, huh, tapos biglang magpapatawa siya, ayan, magpapakain siya. Tapos mamaya, i-, i-sesendan niya kami ng ano ba? Charot, hindi. Pero sobrang ang, ang saya. And then, nakakatuwa lang din po, babanggitin ko na, from, magpapasalamat kami sa Converge Surf to Surf. Kasi from, from SexBomb Girls time na napakadaming endorsements ng, ng Sex Bomb, ng SexBomb Girls. Ngayon, ibang level na ng buhay namin as, uh, mga nanay, at binigyan sila ang unang nagbigay sa amin ng chance bilang nanay na as a mom talaga na talagang napapanahon. Kasi from twenty twenty-three, nakakatuwa kasi from twenty twenty-three, nagkaroon kami ng unang endorsement na magkakasama kami. Pilit nilang ibinabalik ang Sex Bomb. And then twenty twenty-four, nagkaroon po ulit ng endorsement. At ngayon naman, twenty twenty-five, as mga nanay naman talaga. Kaya maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng tsansa.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
And then, ayun nga, although may, pasa, may nasabi ka na kanina, yung meeting them, uh, dancing with them, ano yung exact feel nun talaga?
Sobra ako nagpapasalamat talaga kina kina Kapding at sa kina Miss O, sa kina Sir Kuan. Kaya salamat talaga sa inyo. Sir Benjamin, sorry, Sir Benjamin. <laughs> Ayan. Sorry, salamat talaga that this opportunity kasi parang nakuha nila yung dream ko ba. Na gusto, oo, because sobra ko talagang gustong sumayaw pero sobra naman akong hiya na makasama naman sila dito. Tapos, mm, tapos nung sayaw namin, nasa gitna pa ako, sabi ko, nagsorry talaga pasawarin niyo ako talaga, hindi ako may gusto nasa gitna ako ha. Sabi ko, huwag kang, huwag kang ganyan. Gumanon sila ko. Kasi yung parang ako nangingimay sa hiya sa kanila. Kasi nga, grabe O G talaga sila. Siyempre, bakit papa?
Ay, taray.
Binawi mo, diba? Pretty little, hi, hi.
Pang highest honor talaga.
Oh, pang-ayos honor. So, alam mo yung mga kinakanta mo, sinasayaw mo sa um, Christmas party nyo, sa eskwelahan, sa high school, ito kasama mo na sila sa...
So sinasabi mo mas matanda sila sa'yo.
Hindi ako ang pin-, mukha, ako ang pinakamukhang matanda. <laughs> Hindi baka na sobra akong na, na, na happy na nakasama ko sila sa isa. Siyempre sa Ate Sunshine, nakasama ko, honor na nga, nga ako noon eh. Ano pa sila lahat nakasama ko. And sobrang bait, wala ka talagang masabi kundi kaya pala ang tagal na nila sa show business. And for now, I'm signing off.
Oh, anyway.
The underserved and unserved, or put it, to put it another way, uh, bridging the digital divide. Sa ngayon, thirty-three percent of households pa lang, according to some studies, have uh, fixed broadband internet at home. Compared to our neighbors, Vietnam, Thailand, Malaysia, na more than you know sixty, seventy, eighty percent uh, ang penetration. So there's a lot still that needs to be done. There's still many islands that don't have fiber. There are still many barangays na wala pang, uh, wala pang linya. So I think what we will do is continue to find ways to make, uh, internet affordable for everyone across the country. And if that even means working with other players, kasi sabi nyo nga po na there are other players coming in. Pwede naman din naman namin tulungan sila na, uh, bigyan ng internet because we have our international, uh, um, capacity. We are the ones who are bringing uh, internet connectivity from Hong Kong, Singapore, U S to the Philippines. Kasi ang Facebook di naman dito eh. Ang Facebook nasa abroad, di ba? So ha-, even if they have, naglatag sila ng kable, where will they get their the content from? We, we are there also to help, uh, other, uh, internet service providers. So pati, um, pati satellite, dun sa, uh, I think a few months ago, we also launched our, talked about our partnership with Starlink. Diba? Yan, yan naman po para sa mga area na wala talagang fiber. If there are other ways to reach, uh, uh, communities and businesses and households around the country, uh, we will find the right way to, to reach all of them. Yun po, digital, bridging the digital divide, leaving no one behind.
Uh, good morning again, no? Um, as um, mentioned earlier, uh, yung segment that uh, we are uh, uh, tapping, no, or that we are covering, ito yung Class D, no? Uh, wherein ang uh, Decision maker talaga dito ay yung isang nanay, no? Kasi nga ang nanay ang uh, nagbabudget, nanay na nagti-TikTok, no? Nanay na nagpapaaral ng mga anak, no? Tata- nanay na nangangalaga ng uh, buong pamilya. So, inisip namin sino ba yung best who can represent a typical nanay, no? So, those are the qualifications bakit ang napili namin ay ang uh, ating mga kasama ngayon dahil they really typifies, no, the the uh, ang ang tunay na pagiging isang tunay na ina, no? Dahil like for example si Ma'am Melai, no, ay talaga namang siyang uh, ilaw ng uh, kanilang tahanan at uh, silang lahat. So uh, nakita namin na kung sila ang gagamitin naming endorser, no, for the Surf to Sawa, no, dun sa segment that we are uh, uh, penetrating, mas uh, magiging malaki yung tsansa because nakikita ng isang nanay, ah, ako yan ah, no? Pag nakita nila sila Melai, sila Miss Rochelle, Miss Sunshine, Cheche, no, Jopay, no, sa billboard, no, ako yan eh, no? So mas uh, magiging magaang, no, yung uh, pag uh, uh, kuha nila ng ating uh, world class na produkto, no? Imagine, no, itong produkto na to ay prepaid. Okay? Tayong mga Pilipino, sanay tayo sa tingi-tingi, no? Kaya ang Converge ay nag-create ng isang special na produkto para naman matugunan yung pangangailangan ng market na yon, no? So, yun siya.
Thank you.
Ah, pinaghandaan talaga ito ng ah, Surf to Sawa team, no? Andiyan dyan yung bara-barangay na pagdayo dalo namin, no? Para nga magka, magbigay, hindi lang magbigay ng ah, saya, 'di ba? At ah, ipakilala natin ang ating Mama Mo Group, no? Andiyan dyan din yung pagbibigay syempre ng ah, world-class internet para sa ating ah, mga bara-barangay.
Yes.
At sa bawat pagdayo namin doon, ando doon din ang mga dance challenge. Kaya ah, yung huling barangay na pinuntahan namin, yung sa Anonas, talagang ang daming ah, sumali at nakisaya. Andiyan dyan din yung mga, andiyan dyan din yung ah, music video natin para ipakilala ang ating bagong jingle na talagang mapapaindak ang lahat. Kaya marami, marami tayong aabangan ngayon dahil ah, ngayong July na, no? Next month. Ay, next month kasi, oh, bukas.
Yes, tomorrow.
Oo. Marami tayong aabangan. Ah, meron din diyang mga TikTok challenge ah, para in na in talaga tayo. Kaya lahat ito pinaghandaan talaga ng Barangay Surf to Sawa para sa eh, ating mga kababayan.
Thank you very much.